Nay mga absent kay walay mga pagkaon, ana gud, sir, tapos walay papel, mga something like that na usually mga problema diri sa bukid.
Emosyonal na gisaysay sa maestra na si Teacher Cordel Baer ang ilang kaagi kaniadtong wala pa natukod ang tres andanas na classroom building ug uban pang pasilidad sa ilang eskwelahan sa Catigan National High School. Tuig 2019 daw kini nagsugod og tudlo sa maong tulunghaan ug matud niya, lisod ug makaluluoy kuno ang ilang kahimtang sa una sanglit sa makeshift classrooms ra sila gaklase ug kulang-kulang ang pasilidad.
Year 2019, sir, pag sulod nako diri as first item sa Catigan National High School, makeshift lang jud ni siya, sir, kanang makita nyo diha na area nga kanang murag napay mga bagdan-bagdan na bugdo-bugdo nga liyuta, dira jud mi nagaklase. Wala pa na siya, wala pa pud ni. Kanang basta nay mga absent kay walay mga pagkaon, ana gud, sir, tapos walay papel, mga something like that na usually mga problema diri sa bukid. Pero mostly, sir, kanang amo jud kuan is katong panahon na is makeshift classroom lang jud mi. Puno mig bagal, ay binuno ay bagal, kanang lapo kayo pagawas nimo, sir, di jud ka kasuot og nindot nga sapatos diri, sir, kay pag first time nako pagsulod, syempre naka aura. Naguba jud akong sapatos, sir.
Wala sab daw sila sakto nga source sa tubig ug kuryente, maong dako kini og epekto dili lang sa mga estudyante apan pati sa mga magtutudlo.
Tapos wala pud mi kuryente amoa, naga-connect lang mi sa elementary para naa lang jud mi kanang suga pag ulan. Basta pait mi, sir, oy, wa pa jud mi tubig. Kanang ingana lang, sir, kanang makita ninyo na katong room didto, makeshift. Like wala jud siya bintana. Kalakat lang jud siya. Init siya. Kay siin lang jud siya, sir. Ingana lang jud kung unsay nakita ninyo kana siya. Ingana ra jud among area, kalakat. Siin lang pud ang uban kay malata baya siya, sir, no, pag ulan sa libo. Buslot na among mga kalakat kay nangalata na siya sa ulan. Tapos gawas pa is naa na po'y mga tulo ba.
Karon nga natukod na ang mga bag-ong school building sulod sa Catigan National High School, dakong kalipay ang gibati ni Teacher Baer sanglit hapsay na ang ilang operasyon sa maong tulunghaan.
So, mao to paghatag, sir, mura jud nakakuan og kahayag. Lipay jud kay sila, sir, kay nakasulod. Una man na nahatag sa amo. So lipay jud kayo mi, sir. Dako jud siyang pasalamat namo.
Gawas sa tres andanas nga mga classroom, aduna na say sariling opisina ang mga magtutudlo.
Kami mga teachers nakatagamtam na jud mi nanay office kanang tiles sa among salog, tapos naa na jud mi among facility na kami ba kay wala pa man to na nami kasortan sa among mga modules para sa mga bata.
Bag-o nga lamesa ug mga bangko na sab ang ginagamit sa mga estudyante karon.
Bag-o lang pod, gihatag na sa amo ang allocated jud na mga bangko, tag-isa sila ka lamisa, tag-isa pod ka chair, naa na dira 500 to yata ka buok. So naapil allocated na to siya sa junior high, pero since sobra man siya diri giapilan pod ang senior high school. So mapasalamaton jud mi na experience jud na lami kayo, gwapa kayo mo mga bangko ug lamisa karon. So amo na jud siya na experience jud na mura na jud mi og room.
Gilayong nagpasalamat si Teacher Cordel Baer sa mga opisyales sa ilang eskwelahan, pati na sa ilang mga barangay officials ug sa opisina ni Congressman Isidro Ungab nga maoy nag-facilitate sa mga proyekto sulod sa Catigan National High School.
Kapitan Sani Mansilagan jud, nahatagan jud mi sir. Kaluoy sa Ginoo, nagsunod jud ni silang duha sir. Human atong sa city kani dayon sir. Pasalamaton jud kaayo mi kay congressman sa suporta sa paghatag og mga eskwelahan dili lang diri sa Catigan kundi sa tanan lugar, labi na sa mga bukid, which is kailangan jud nato og eskwelahan og mga maestra no. Isa baya ako sa kang congressman nga maestra year 2019 ma'am no. Giasikaso jud mi ni congressman, wa jud mi gipasagdan, suportado ni Kap, mga barangay officials. Dako jud kay tabang eskwelahan sir oy. Laliman ka plite gud diri sir no, si Tinta pababa. Unya pabalik pa. Unya ing ana, kung naa na ning eskwelahan to dili na kayo burden sa mga ginikanan ug sa mga bata ang pagtungha, pag-eskwela.